Yo, magandang araw mga kakahon. This is the part three ng ating image annotation guide para dun sa project natin na line image annotation. Make sure na tapusin nyo guys itong video na ito dahil bandang dulo i-explain po natin ang iba pang mga importanteng bagay na kailangan nyong malaman dito sa project na to. At pangalawa, i-discuss din natin doon kung magkano nga ba yung potential na kikitain o sasahurin nyo sa proyektong ito. Let's go! Una po natin gagawin, eh, i-download nyo po to yung bagong tool ng ating Merge U I at makikita nyo po yung link ng ating downloadable na tool dun sa ating description ng video. So after nyo po ma-download, make sure po na i-locate nyo po yung file sa inyong downloadable path. So rito po sa akin ay nandito po siya sa download path, and then I will be needing to open the roadmapper tool ng ating annotation tool, and then doon sa roadmapper tool ay makikita nyo po rin yung folder na tools. I-open din po natin yan. And then after that, open nyo po yung Merge U I. And then, i-drag nyo lang po itong dinownload nating tool papasok ron sa loob ng Merge U I tool. O I mean Merge U I folder. And then, you need to replace it para mag-activate po yung bago nating download na tool. And then after po nyan, eh, i-send nyo lang po sa desktop para mag-create ng shortcut yung inyong tool. So, para mas madali nyo pong i-open o i-access yung ating Merge U I tool. So, yun. Ito na po yung tool natin at pwede na pong magamit. Ready na po natin magamit to para sa pag-annotate. Next naman po natin gagawin, eh, pumunta po tayo rin sa folder kung saan po ay nag-warp po tayo. Ito po yung ating test file. Open nyo lang po yan hanggang sa makapasok po kayo sa loob at hanapin nyo po yung warp output folder. So, i-copy nyo po yan at ilagay nyo po sa desktop o i-paste nyo po sa desktop. So, yan. I-position nyo na lang kung saan nyo gustong ilagay para mas madali nyo pong makita. So, sa akin, sa kaso ko, rito ko po nilagay sa desktop. And then, we can now open the tool which is the Merge U I tool. Double click nyo lang po yung Merge U I tool natin dito sa desktop. And then, may lalabas po dyan dalawang klaseng app. Yung unang app, yung kulay itim, ay huwag nyo pong i-delete. That is a command prompt. And then, ito pong pangalawang app, yung kulay puti, ay palakihin nyo lamang po. Next natin is select the folder and then locate the file which is yung warp output na nilabas natin kanina sa desktop. Then, select the warp output folder and then select the folder. After that, wait nyo lang mag-initialize and then mag-upload yung ating mga, ah, images. So, ito na po, uploaded yung ating mga images. Go back lang po kayo sa pinaka-pinaka ilalim and then doon po tayo magsisimulang mag-annotate. Ang pinaka-goal po natin dito ay mapagdugtong-dugtong po natin yung mga winarp po nating output dun sa previous tool na ginawa natin. So rito po, napapansin nyo, ay pinagdudugtong-dugtong po natin yung mga images po na yan. So kailangan po maging align po sila, perfectly aligned, kung saan nag-end at kung saan nag-start yung kanilang mga images, every frame. At para ma-move natin yung mga images from left to right or sideways, you need to press the shift button on your keyboard. At para ma-move naman natin yung images from up to down or itaas ibaba, kailangan nyo lang i-release o wag nyong pindutin yung shift button sa inyong keyboard. So ganun lang kasimple mga idol, no?
So, kapag ka i-move nyo left to right, kailangan nyo pindutin yung shift sa keyboard. Kapag ka kailangan nyo namang i-move yung image from bottom to top or baba at itaas, kailangan nyo i-release o huwag nyo pipindutin yung shift button dun sa inyong keyboard. At para naman scale down o scale up yung mga images, kailangan nyo lang pindutin yung arrow key. Arrow down meaning paliliitin nyo po yung images para mag-fit po siya dun sa mismong kasunod na images. At kapag ka naman prines nyo yung arrow up, meaning palalakihin nyo naman po yung images. Ganun din para mag-fit po ito sa kasunod na image. Make sure lang mga idol, no, wag na wag po kayong masyadong mag-i-scale up in or scale down. So, siguro at least a minimum of ten. Not unless kung kailangan-kailangan talagang scale up to twenty times, so no choice tayo ron. But not always na mag-shift kayo o I mean mag-da-down kayo o mag-a-up po kayo ng scale. Napaka-importante po kasi na malinaw po yung images po natin. At kapag po kasi in-scale po natin yung mga images na yan, eh lumalabo o bumababa yung quality po ng ating image. Kaya po, hanggat maaari, iniiwasan po natin na lagi tayong mag-scale. Ang pinaka-goal po natin dito ay mapag-connect-connecta po yung lahat ng warp image po natin na naka-align po according dun sa mga needed nating makuhang details. Tulad po ng mga cracks na nakikita nyo po rito, yung mga cracks na yan, kailangan perfectly align po sila. Katulad nito, yung crack sa bandang ibaba ng image na to, idudugtong ko rin sa isang crack na kasunod na image. Same scenario rin dito sa sunod na image, yung nakikita nyo cracks na yan, so idudugtong ko rin yan sa cracks na nandun sa unang image, and so on and so forth. Napaka-importante po na magdugtong-dugtong po yan para maging accurate po na yung kalsada natin ay continuously at walang napuputol. Alright. Pangalawa po, yung mga signage po na yan, yung mga road paint signage po na yan na nakikita nyo, kailangan po yung bilang po niyan is accurately rin po. Kung ilan yung bilang na nandun sa video, yun din dapat po yung bilang na makikita natin dito sa warp na ginagawa po natin. At yung mga nakikita nyo po yung mga road sign na yan, tulad po ng crosswalk at mga turn, sig-, uh, turn and right and U-turn na road paints sign na nakikita nyo po, eh kailangan po is at least ma-perfectly align po natin at mabuo po natin yung mga yan. Napaka-importante po niyan sa aming kliyente. At yun nga po, yung mga road damages, importanteng importante po talaga na mabuo po yan at makapture po natin yan ng malinaw at ng kumpleto at walang putol. Yun po yung pinaka main goal po natin dito sa pag-a-annotate ng pag-merge ng ating, ah, dataset. Always double check sa mga mini-merge po natin at maging vigilant po tayo para hindi po tayo magkamali at maiwasan po natin yung mga pagkakamali. Alright, so make sure lang natin na matapos natin lahat from bottom hanggang sa pinakadulo o pinakaitaas. And then after that, once matapos na po tayo, Uh, what we need to do is just to merge the folder or merge the file. So click the merge here sa pinakababa and then wait nyo lang mag-initialize. May katagalan lang yan minsan, depende po sa speed ng inyong computer. After po nyan, kailangan na po natin i-compress yung folder o yung file na ating ginawa. Ito po yung warp output na folder na nakalagay sa ating desktop. So what we need to do is compress and then compress it with the zip file. And then wait lang natin for sometimes na makompress po ito dahil ang sunod po natin gagawin ay i-upload naman po natin ito sa ating Google Drive. Kayo na pong bahala dumiskarte kung anong Google Drive po o anong Gmail ang gagamitin nyo para ma-upload ito sa Google Drive. So after nyo po ma-upload yung sa Google Drive, ito po yung kailangan nyong ipasa sa akin o isend sa akin o isend sa ating kliyente. So makikita nyo po yung email dun sa ating description ng video. Make sure po ma-send nyo po sa tamang email po ito para ma-assess na po kagad ito ng ating kliyente. At please make sure na rin po na kapag shinare nyo po yung inyong file, kailangan po ito po ay nakashare to anyone. Huwag po restricted. Baka hindi po kasi ito mabuksan ng ating kliyente. After that, palitan nyo yung viewer into editor, right? Para mas ma-download po ito natin. And then, copy nyo na lang yung link. And then, yung link po na yan na kinopy nyo, yan po yung i-email nyo na ipapadala natin sa kliyente. So, make sure lang po na yung email na pagpapadala nyo ay correct po, ha. Alright. Pinapaalala ko lang po na correct email po, which is yung nandun po sa ating description ng video. So, yun lang guys. Maraming maraming salamat sa ating mga viewer at sa mga gustong mag-avail at sumali sa Team Mangkakahon. So, I wish you more luck na sana makapasa po each of you. But to be honest, uh, it is a limited position lamang po talaga. Kaya please do your best na gawin po ng maayos yung inyong trabaho o yung inyong pong assessment. So, rito po after nito, uh, magkakatanggap po kayo ng email mula sa ating kliyente na you pass the assessment and then magkakaroon kayo ng second assessment. Yung second assessment, bayad na po yun. Meaning po, bibigyan na po kayo ng supply. I think that's around two hundred images and they will pay you five hundred pesos for that. That, uh, images is your second assessment to test out the real scenario na. So meaning hindi na to basta assessment lang. That is a real scenario and then you will be paid five hundred for that. Kaya kailangan kahit papaano kung nakapasa na kayo sa assessment, ayusin nyo po rin sa pangalawang assessment nyo. After that, you will re-, you will be receiving the continuous supply hanggang sa meron po tayong proyekto rito sa project na to, sa line annotation project natin.
And yun guys, maraming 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 salamat po ulit. And just to recap na rin, ang inyong rate para dito sa ating trabaho na to, eh, two thousand five hundred pesos every one batches. O yung one batches is katumbas po ng one thousand images. So for the meantime, sa starter, so bibigyan lang muna kayo a week ng one, ah, one thousand supply o yung one batches. If makita ng kliyente at makita namin na capable kayo for the increase ng supply, so we will not hesitate to provide or give you an extra batches. Kaya guys, so yun lang. Maraming maraming salamat at huwag niyo sanang kalimutan na i-follow po yung ating Facebook app o yung Facebook page at saka yung TikTok account natin, Mang Kakahon ng Etivac, at huwag sana kayo magsawang sumuporta. Palaganapin niyo itong ating page, ang ating channel, nang sa ganun ay mas marami pa tayong mabigyan ng opportunity na mga kababayan natin na gusto rin magkaroon ng extra income dito sa image annotation. At maraming maraming salamat. Peace out.